Guys, ito pala guys, kalilinis ko lang kanina at nagpalit ako ng cover ng aking papag. Ayan guys, yung aking foam, pinalitan ko yan guys. Tapos, ano pala guys, binuksan ko na rin yung, ano, yung aircon. Kasi tatry natin guys kung talagang mabango itong ating Shangri-La na pabango sa loob ng bahay. Ayan guys, oh, try natin. Ayan. Uy, ang bango nga guys. Ayan oh. Uy, ang bango. <laughs> Ayan. Ayan nga guys, mabango nga siya. Sa sunod, tatry ko naman yung lavender kasi paborito ko yung amoy ng lavender. Ayan na guys, oh. Nakalimutan ko pala kunin itong aking kumot. Ayan guys, yung kumot ng TikTok. Sa TikTok ko yan guys, binili. Ayan. Ayan na guys, oh. Kanina, nung oras ako natapos guys dito, ang um, alas singko na ako natapos guys. Pagkatapos ko maglaba, nag, ay, ano muna pala guys, nagluto muna ako. Tapos, pinadryer ko sa asawa ko. Pagkatapos nun guys, nag-ano na ako, nagkain muna kami, naghain ako. Tapos, nagsampay na ako. Natapos na guys, nalinis ko na yung aking labahan. Tapos, ito naman ang hinarap ko, yung itong kwarto namin. Kasi nagpalit nga ako ng umaga pa, pagbangon ko, nagpalit na ako ng cover guys. Tapos, ang napunasan ko lang guys yan, ito lang. Tapos, nag-agiw lang ako dyan. Yan lang guys ang nagawa ko kanina. Tapos, bumaba pa ako kanina. Pumunta pa ako dun sa baba. Ayan guys. Bye guys! Ito pala guys yung aking, ano, yung iniinom. Tuwing gabi yan guys. Daladala ko yan dito pag akyat ko. Tsaka yung aking tumbler. Ayan guys. May gusto kong orderin guys sa tumbler sa TikTok. Ayan na guys. Good night guys. Bye guys. Thank you. God bless. Thank you for watching mga guys. Please sub- subscribe, like, share, and comment. Bye guys. Thank you.